Guys naked, I ain't looking at them. Fuck that shit, I got them girls and when? How? Hey, yo, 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 yo.
Game! Para sa Daluyan! 1, 2, 3! RDV! Go!
So, yun na nga po, no? Wala si Johan, kaya ako magbablog ngayong araw na to.
Vlog takeover.
Guys. Vlog takeover ng mga staff. <laughs> Staff muna magbablog ngayon, <laughs> guys. Tsaka alumni. E-outing. Guys, sino gusto mag-vlog? Wala si Johan.
Si Kisha!
Kisha, vlog takeover ka muna. Wala si Johan.
Hi guys! Vlog take over. So today, we're like going to wait for the jeep kasi they're not here pa eh. So guys, they're here already.
Hi guys!
And look, I got stung. I got stung. I got bitten by the mosquito. It's bothering me so much. I'm taking off my ipin kasi I want a different one. They're so tagal, guys. I don't like this.
Few minutes later.
Andyan na yung jeep and ayun na siya, guys. Andyan na. Andyan na yung mga Napinto squad. Anyways, we're gonna sakay na daw, sabi ni Mom. Okay guys, so we're gonna go, yes, we're gonna go and make sakay to the jeep right now. We're gonna make sakay na, guys.
Sino?
Okay, I'm gonna put my bag there. What? I'm take wait. Okay, so I'm gonna give it to Kuya Jandel and they're gonna entertain you in their spot.
Ate Dags! Are you guys excited?
Hindi naman kasi sa akin yan. Bakit ba? Palagay naman dyan, guys.
Okay.
So guys.
Hello guys.
Hi guys.
So andito na po kami ngayon sa Aliw Theater, which saan kami kukumpet. Kanina to? Kay Ate Sam ba to?
Kaya ano yan?
Hindi oh.
Ay, hindi.
Ate Sam to. Dominic.
Hindi kay ate, ate.
Ate Sam.
Ate, ate. Ate.
So guys, kami yung kanina na nandito. Uy, mag-update So, galing kaming Napico guys kasi sinundo namin tong jeep.
Uy, ang galing natin.
Ito yung video. Wow! So guys, hindi tayo magmumura ngayon.
5, 6, 7,
Mag-subscribe kayo guys sa channel nila dito. Ah, wait lang. Hindi pa nga ako tapos eh. Oh, wait lang. Oh, sali kayo.
Hi guys!
Yun guys, so tapos na exposure nila. So nasa sa amin na ulit.
Ang galing niya na ikot siya. Hi people!
Pinagsama ang magagandang nilalang mula sa
Napico!
Okay, di kasama yung isa kasi alam niyo naman yung totoong ano,
Hi guys!
Ay, gagakala ko sino si Dwayne.
location niya.
Hindi ko na mukhaan si Dwayne. Para siyang call center.
Hello, I have that pillow too. May pillow din ako na ganyan. Anyways, hi!
Sa'yo! Sa'yo!
Bye guys! See you again mamaya pag nag.
Ay, Mukhang may dalawang sasabit ngayon.
Di pa pala tapos.
Ang ganda pa naman ng outfit.
Saan ba tayo ngayon? Saan ba ang ating location?
See you again pag nag stop over.
Stop over.
Wala na, ang baho na.
Nasa salamin ko.
Tsura naman. So, ayun guys. Mamaya na lang. <laughs> Guys, tingin!
Sa'yo na yan.
Tingin! Ay, ito yung nasa doon.
Hi guys! Lang sarap ka naman.
Go.
Ay, sorry. I-ano mo lang. Toot! May gano'n naman. Edit.
Wait lang, may umaaura sa likod. Ayan.
Ay, shit. Another, dalawa yung Mika Lim na kasama natin.
Ariel yun, Ariel.
Ay, Ariel. Ikaw, ano ka?
Mas kabog yung sa kanya.
Ay, matingkad.
So right now, papunta na kami sa pagkukumpitan namin, which is...
Uy! Kukumpitan!
Daluyan dance competition.
Inspired to kay Bob kasi nakita ko si Bob Yer kahapon, naka-cruise shirt siya papunta.
What if ilabas?
Ayun na, sa'yo
No. Ba't umiikot siya, ate?
Gimbal kasi yan, stabilizer yan, B.
Wala na, nasabi.
Wala, umaalog siya. Hindi siya stable, ah.
Parang buhay ko.
<laughs> Hindi siya stable.
Like my leg.
Hello, hello. Ako naman, diba? Yan guys. So guys, pag tinignan natin yung bandang kaliwa, mga ano, mga kids, ito nga pala yung dating pinagbarilan ni Carlo Dalisay. Minus one ba yan? So I'm gonna sleep in the afternoon. I don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought that I'd ever leave your side. Your side. It's only physically, but know that you will be on my mind 24 hours at the time. Can't deny you're mine, you're mine. No matter where you go, I won't be by your side. 'Cause in my head I'll be right there where you are. It's love is no distance that we know. Love is no distance that we know. Not many promises you and me.
Oh, pause muna habang naglalaro. Hello. Eh, excited na sila, oh. Guys. Eh. Video. Ito, ito, ito. Ito, magko-compete ba itong isang to eh? <laughs> Seryoso, seryoso naman, Mary. Hindi na tumayo ba?
So amazing. Hi!
Ay, may tindahan tayo dito, guys. Kaya mabilis, kaya bilisan nyo maglakad.
I wanna see them dancing, walking around.
Oh, last one, last one. Eh. Sige, mamaya. Okay na.
Hi guys.
Ah, wala yung cellphone ko.
Nandito na kami sa Daluyan, guys.
So, we just arrived na.
Kadadating na namin.
Yun guys, punta na kami sa holding area kasi mamaya magba-blockings na kami.
Yes. And may video shoot pa kami mamaya.
Ayan.
So, ang dami na nagbago ngayon sa Daluyan, no? Ang dami nagbago.
Gumanda siya guys, kasi may mga nawala yung duyan dun. Ang sarap.
Ang sakit sa ano, ang sakit sumabit sa jeep. Yung duyan namin dito, guys. Favorite namin yun.
Tara na kuya.
Wala na. May duyan dyan eh.
Uy, yung ano ko, una.
So ayun, magliligpit muna kami guys ng mga gamit namin. So, be right back guys. Bye-bye. So ayun guys, nakapagligpit na kami ng gamit. And siguro mamaya or bukas mag-hiking kami kasi may hiking dito guys eh. And ayun oh, as you can see guys.
Pero may CR ba dito?
Ayun. Ha?
CR?
Meron dito sa baba. Ayun, may nag-hiking dito guys. Siswimming kami mamaya.
I think about you day.
Alam mo ba dati, dito kami nagja-jamming gitara.
Hello po. Really?
Yeah.
O, kantahan mo ako, Billy.
Ayoko. Mamaya na. So ayun guys.
I think about you day.
Mamaya, ay kakain pala muna kami to swimming, no?
Then video shoot.
Yes. Hindi ko alam kung ngayon yun or bukas.
Sa fall.
Basta falls. Ayun. Basta ngayon or bukas.
Uy, gusto ko mag-dart.
And wait lang guys. Patayin muna natin. So, ayun guys, nandito tayo sa pinakatuktok ng ano to?
Sama mo ako.
Cottage. Ayan. Say hi.
Ay, magsiswimming na agad sila. Hi, guys!
Sarap ng view dito guys. Ganda talaga.
What a view!
Hala.
Uy, pwede ganda!
Pwede na, oy, pwede na mag-swimming guys. Wait lang. Pagka ano, talon tayo.
Kasi sama mo.
1, nasa baba na tayo. 1, 2, 3, go. Ayun guys, so nandito na kami sa pool.
Hi, guys!
And, ayun, maliligo na si Jandel. Unang talon.
Talo na!
Talon na! Wait lang ako, ikaw naman mag-vlog. Tatalon na ako dito.
May masarap po here.
Wag, wag, wag.
Hi!
Ladies, walang papasok sa kwarto ng basa, ha?
Basa.
Opo.
So kailangan, kunyari, maliligo kayo. Dalhin nyo na yung pamalit nyo para hindi kayo hindi magbasa doon, ha?
Apat.
Peram ng aso! Wag!
Kev!
Ate.
Ano? Gagawin ko dyan? Vlog takeover. Vlog takeover daw, guys. Gagawin ko dito. Ay. So, ayun. Nandito na po kami. Time check. 9:24. So, yun. Nauna na po sila mag-swimming.
Justin!
Ay!
Ah, si Bob.
<laughs> Relief good.
Chicken.
Extra hot.
Hi, Budang. Pogi.
Timplahan mo si tatay ng kape.
Ang ganda po. Nature love.
Ay, nag-ano agad siya. Ano masasabi mo sa Daluyan? Ano masasabi niyo sa Daluyan?
Ganda po yung swimming pool.
Ha? Ano?
May swimming pool pa po.
Ayan lang. Ay, ewan ko.
Malulunod ka ba?
Ano masasabi niyo sa Daluyan? It's nice. Nature vibe ba?
Yeah.
Ano masasabi mo sa Daluyan?
It's very refreshing.
Very nature.
The environment here is very, ano ang tawag doon?
Ano?
Basta nakakapanibago.
Asan pa si Budang? Ay, ito si ano. Ano masasabi mo sa Daluyan?
Ito, kakadating ko lang, masasabi na agad. Wala pa
Malay mo, yung first impression ba?
Wala pa nga.
Hindi, wag.
Yes, another vlog takeover by me. So, ate Sam, quick question. How does it feel to be back here in Daluyan?
So many. Ano tawag mo doon?
Ano? Nostalgia. Nostalgia.
Oo.
<laughs> So yeah. Kaka relax. And it brings back so many memories. Ito rin mga nakapang-swimming na sila. Ay, hindi pala nasusum ang front cam. <laughs> So yeah, anyway.
Ba't nag-iba? Ba't ang dumi ng likod mo, Andre?
Ay, tinapakan ni Kuya Kevin kanina.
1v1 ka kayo ni Barbosa.
Wala, ginaya nila yung
Barbosa.
Ano? Postura!
Yan, dyan na lang.
Ganun ka lang, ganun lang kasi.
Clear the way po, clear the way. Wag po kayo dyan.
Dito muna, dito muna.
Ready na siya ng mga
Oo nga, lalamay mo na, bilis na. Game na, game na. Huwag iyagis.
Ihagis nga siya, marunong siya.
Game na, yun!
Ala!
Ay, hindi kasama doon. Ayan. <laughs> Asan? Ayan na, ayan na. Ulam po natin ngayon, sunog na tilapia na walang balat. At saka manok. Manok ni Mang Kevin.
Ingo, ingo, ingo.
Di ba kayo mag-charge?
May kumakain naman ako, takay mo tinututok.
Guys! Ay, wow! Hello guys! Vlog takeover po. Aakyat na po kami sa bundok. <laughs> Aakyat sa bundok. This time, kasama na po lahat.
So yun guys. Dito yung daan, oh.
Dito. So aakyat kami ngayon ng bundok, magpo-falls kami, ako yung tour guide nila. Magbabawi ako sa vlog ngayon kasi yung mga may hawak na itong magandang cellphone. Hindi sila nakasama sa vlog eh. Kasi kami, sila naligaw sila. Kami, nasa tamang falls kami, kaya babawi ako ngayon. Nasaan na yung magpa-vlog? Kasama ko mag-vlog!
Swerte na lang nang madulas ulit mamaya.
Ang tagal naman ito.
John Doe.
Ayan siya. Babawi kami dalawa mag-vlog kasi di kami, ang tagal namin di nakapag-vlog.
Ikaw yun ako. Dapat ako muna daw mag-vlog, sabi
Hindi, kasi ngayon kasi, di ba, last time, wala yung cellphone sa atin kasi nawala sila.
Flashback.
Update, naglalabo na po si John Del dito. Update, 5 days na po kami nandito.
Hindi, shortcut kasi ito.
Ano hindi niyo alam?
End of flashback.
Tayo, tama yung daan natin. Kaya di tayo nakapag-vlog. Oy, kaway! Eh di wag. Wag, eh di wag. So ito, magbablog kami. Punta kami ngayon sa...
Dun sa may dating falls?
Opo, tas aakyat pa tayo ulit.
Nice!
Ayan. So, I'm passing this phone kay Keisha na magbablog.
Okay guys, what's up?
Oy, walang maglalakad, walang mag-ano.
So today...
Oy, ensayo! Oy, nagmura. Ah, alam na.
Ang itim ng face ko, guys!
Hey guys, so ngayon pupunta kami sa Daluyan Camp.
So, there's a wild chicken.
So today we're gonna go to the falls that we went last year. Pero after that we're also gonna go to a different falls. My face is so dark. Oh my god. Okay, take over.
Hi guys.
Hindi naman namin napunta.
Hindi talaga namin na, yun nga sa amin ko eh.
Saan tayo pupunta? Sa falls.
Cyril, baka ma-sports mode on ka ulit.
Hindi, naka ano, nagbago na ako ng shoes kasi last time.
Kanino to galing?
Tapos ito yung sa akin. Yes. Last time kasi guys, yung shoes, yung tsinelas ko napunta dito.
Ako.
Ikaw. <laughs> So, natauhan na ako. Magta-travel kami.
Pakita natin left side, may mga summer sports clinic
Ayan guys, yan.
Okay, life.
Ayun yung ginamit sa ano, Survivor Philippines dati.
Ito yung dating pinag-shootingan, sir, ng probinsyano. Diyan binaril yung ibon.
Sana umulan.
Grabe, oh. Sabi kayo ni Johan, para parehas kayo lifeguard.
Lifeguard. Yun na guys. Ay, wala pa pala. Ano yan?
Kala ko kung anong trip nila sa buhay. There's a puffer fish! What? A puffer fish! Oh my gosh! There's a puffer fish! There's a puffer fish! Ate. Puffer fish! Dito! Dito!
Blood clot neck sorti mada. Pousse cause pour nous marcher place là. Les yo tan yo chacun cassé. C'est passé. Arrêtez parler. Yo pas le temps que nous mada. Des blood clot neck sorti mada. Pousse cause pour nous marcher place là. Les yo tan yo chacun cassé. C'est passé. Yo!
Wait.
Wait lang.
Ay, na kumuha ng cellphone guys ah.
Pasa mo. Kuha ng phone mamaya.
Pakuha daw ng phone sa pinakadulo.
Oh, yung phone to ah.
Yung phone sa pinakadulo.
Ay, pakuha daw yan mamaya.
Pakuha daw yan mamaya. Pasabi na lang.
Pakuha daw yan mamaya.
Nag-hunting sila. Kaya mo muna.
Ay, gago, may video.
Kunin ko. Tol! May cellphone dito. May cellphone.
Abang. Bro. Ilang.
Gagi, may natanim. Pagod na. Ano ba naman kasi yan?
Tabi na ako dyan.
Tabi yan, tabi dyan.
Eh, ewan.
Gago lang kumuha niyo.
Kanin ko.
Yan.
Oy!
Malayo pa sayang.
Balik, balik, balik. Pakuha na lang daw.
Reset!
Hi po. So yeah, biglaang, ang tawag doon? Take over.
Vlog take over.
Ulit. Because, ganun na magsalita. Because, <laughs> hinihingal na. So yeah. But yeah, it's so very tiring.
Inumin ni Patrice.
Ano ba ate? <laughs> Kanina pa yan. Ayan, di na nakapagsalita sa vlog.
Wala na. Hingal na lang.
1, 2, 3.
RDB.
Ha. <laughs> Inhale. Shout. Ha. <laughs> Kailangan may ano, may transition tayo.
Okay.
Game. Talon tayo. 5, 6, 7, and...
Wala naman malunod, okay lang malunod.
Ay! Tabot, dito, dito.
1, 2, 3. Mawawala yung dulas mo. Bilisan mo. Dami namin dito.
Dami-dami. Nakatayo nga lang si Eliza.
Oh, bilisan mo. Andito naman kami. Hindi lang kami nakabang. 1, 2, 3. Let's go. Kami bahala, kami bahala. 1, 2, 3.
Akala ko may ipagano ko sa inyo. B1, B1! B1! Arnold! Boom!
Boom!
A few moments later.
Ang kinakatakutan ng lahat.
Ano siya, silent mode. Last time kasi guys, yung shoes, yung tsinelas ko napunta dito.
Kanta ka, kuya.
Sa real mode siya.
Sa real mode.
Video mo ako.
Sa real mode.
Mga bukas pa yan matatanggal ko eh pag matuyo-tuyo na.
Sinasabi ko kasi huwag mangingialam ng aking kalikasan. Tinan mo ang ginawa.
Pangat! Sabon hanggang doon.
Si ano tayo, si Tatalino. Gatungan niyo yung apoy.
Wala na, lasang abon.
Wala yung pamaypay.
Galing ah. Uy, spatula yan. Nagsusunog, walang apoy ah. Ayun na, boss oh.
Damihan mo pa, Bob.
Pinundot-dot ko yun sa tae kanina.
Hoy! <laughs> Dugyot naman ito ni Soto talaga.
Kanina pa isa-isa lang yung marshmallow ngayon, tumatatlo-tatlo na, di ba?
By batch na yung pag-iihaw ah.
Squid balls nga yung kay ano, Bob, tingnan mo, ang cute. <laughs> Hoy, Bob, ano yan?
Bob, di mo kayang yung marshmallow hanggang dito.
Nag-jacket ka pa talaga ha. Habang nagbo-bonfire.
Ayoko yun.
Sarap kaya.
Yan. Pwede bang iwan ko na lang to dito?
Liyab na liyab ah.
Kaya nga bonfire.
Ay, Bob, ang lakas ng apoy na ginawa mo.
Bonfire, gusto niyo walang apoy.
Nasunog si Andre. <laughs> Nasunog.
Nalaglag siya. Sayang eh.
Uy, uy, uy.
Maganda yung bamboo, kuya. Yung parang pumuputok talaga.
Uy, ba't may Lucio!
Hala.
Perfect. Perfect.
Nakakita kami ng ano kuya, talangka.
Levioso.
Kasi Andre.
Ihawin natin yung talangka, Bob.
Kaya nga eh. Pwede yun.
Uy! Ito manual. Ito manual yan, be.
Ano ba yun?
Kumuha ka, Dre.
Hindi pa full yun.
Bilyar tayo.
Hi guys. Hindi na kami nakapag-update. Last update namin nung magbibilyar kami.
Sorry, nag-enjoy kasi masyado kami.
Wala, napauwi na kami.
Ito na yun.
Yun. Bye.
Nakabili.
Thank you, Daluyan!